Pinasalamatan at hinangaan ng mga netizens ang kabutihang loob na ipinakita ng primetime queen Marian Rivera nang magpaabot siya ng tulong para sa mga nasalanta ng Bagyong Carina na humagupit sa bansa kung saan maraming lugar ang apektado dahil sa pagbaha. Muling pinatunayan ng aktres ang kabutihan ng kanyang puso na makikitang personal niyang inasikaso ang paghahanda simula sa pamimili ng mga ibibigay, pagre-repack sa mga ito at maging sa paghatid ng mga relief goods sa warehouse ng Kapuso Foundation. Ilang larawan ang kumalat sa social media na mismong si Marian ang nanguna sa pamimili ng mga ipamimigay na items at maging ang kanyang mga anak ay makikita rin kaagapay niya sa pagpapak ng pinamili nilang grocery items. Full force din ang kanyang team na tumulong at mapapanood sa isang video na kasama ng kanilang team. Personal na itinurn over ng aktres ang mahigit seven hundred relief goods sa G M A Kapuso Foundation Warehouse. Ipinakita rin ng asawa niyang si Dingdong Dantes ang suporta sa kawanggawa na ginagawa ng asawa, sapagkat isa rin ang aktor sa mga bumuhat ng mga relief goods na inilipat sa warehouse. Namataan rin ang ilang kaganapan sa paglilipat na tumulong pa ang aktres maging sa pagbubuhat at bakas sa kanyang mukha ang saya sa pagtulong. Hindi na bago ang ginawang pagtulong na ito ng mag-asawang Dingdong at Marian sapagkat matatandaan na noong kasagsagan ng pandemya ay ilang beses din silang naghatid ng food packs sa mga frontliners na nagtrabaho sa kabila ng panganib dulot ng pandemya. Hindi pa rito natatapos dahil namigay rin sila ng mga gatas sa mga ina at sanggol na nangangailangan. Nagpaabot ng pasasalamat at paghanga ang mga netizens sa kabutihang loob na ipinakita ng mag-asawang Dingdong at Marian. Saad ng ilan sa mga nagkomento, "You're always ready to help people in need. Thank you so much, Marian. God bless you more. Dapat kang pamarisan. Sobrang nakaka-touch, napakamatulungin at mababait nilang mag-asawa. Good job and God bless. Ganyan dapat kung tutulong. Walang pakulo-pakulo. Yan ang may mga busilak ang puso, kusa at taos pusong tutulong. Many more blessing pa po, Miss Marian Rivera. Simula sa umpisa pag may mga ganitong eksena palagi po kayong handa tumulong, Madam Marian Rivera. Napakabuti niyo po. Sana po pagpalain pa kayo ng Diyos. God bless to your family and to you."